Ayan, mga amigo, nakita naman kami sa naton idolo. Si Carter ang surprise.
Kani ka idolo.
<laughs> Masimba daw anay kami kay para maano, mabawasan na namon sala.
Yun po ay Good Friday o Biyernes Santo. Ang tanong po natin sa video na ito, bakit kaya tinawag ito na Good Friday? Bakit kaya tinawag na Biyernes Santo? Para sagutin ang ating tanong, gusto ko pong simulan natin ang ating reflection sa Christmas. Kapag Christmas po, ang daming regalo. We give and receive gifts. Masaya dahil nabibigyan ang lahat. Lahat ay may natatanggap, lahat ay nagbibigay. Masaya tayo sa ating mga natatanggap na mga regalo. Subalit, alam natin na ang mga natatanggap nating mga regalo mula sa ating mga magulang, mula sa ating mga kapatid, o di kaya sa ating mga kaibigan, ay walang-wala kumpara sa regalo ng Diyos para sa atin sa Kapaskuhan. Ano ba naman ang ating mga regalo kumpara sa regalo ng Diyos? Ang ating Mesiyas, ang ating tagapagligtas na si Jesus. Yes, masaya tayo sa ating mga natatanggap na mga regalo, subalit alam natin mas masaya tayo dahil mas dakila ang regalo ng Diyos para sa atin. Ngayong Good Friday, nakita natin ang Mesiyas na ito na binigay bilang regalo sa atin ng Diyos ay nagbigay din ng kanyang sarili sa krus. Mababasa natin sa Ebanghelyo ngayong Biyernes Santo kung paanong hinarap ni Jesus ang sakdal laban sa kanya. Kung papaanong tinanggap ni Jesus ang lahat ng kalapastangan na ginawa sa kanya. Hindi niya ininda ang hirap at hindi rin niya inalintana ang mga hagupit. Ang mga pasakit, ang bigat ng krus, maging ang mga sugat sa kanyang noo ng dahil sa mga tinik, maging ang dumanak na dugo ay hindi niya inalintana. Lahat ay ibinigay niya, maging ang kanyang buhay, mailigtas lamang tayong mga makasalanan. Walang kasalanan si Jesus, subalit ibinigay niya maging ang kanyang sarili upang pasanin ang parusa na dapat sana ay para sa atin. Inako niya ang lahat, maligtas lamang tayo sa kapahamakan na dulot ng ating mga pagkakasala. Hanggang sa huli, hanggang sa kamatayan, ibinigay ni Jesus ang lahat-lahat para sa atin. Mga kapatid, hindi lang po sa Christmas tayo nakatanggap ng regalo mula sa Diyos. Maging ngayong Good Friday ay meron pa ring regalo ang Diyos para sa atin. At hindi lang basta-basta regalo, dahil ito ay regalo ng ating kaligtasan.
Eh bakit ba kamo Good Friday ang tawag sa Biyernes na ito? Good because we receive something good today. At para sa akin, hindi lang basta something good, kundi the best ang ating natanggap ngayong Friday. Ito ay the best Friday dahil sa Friday na ito, natanggap natin ang dakilang regalo ng Diyos, the best gift from God. At bakit kamo Biyernes Santo? Bakit Santong Biyernes o Banal na Biyernes ang Friday na ito? Dahil po sa kanyang kabanal-banalang krus, tayo po ay naligtas. Ang Friday na ito ay banal dahil dumanak ang banal na dugo ni Jesus sa araw na ito upang tayo ay maligtas. Banal ang Biyernes na ito dahil sa araw na ito natanggap natin hindi lang basta regalo, kundi kabanal-banalang regalo ng Diyos ang ating kaligtasan. Sa katapusan, gusto ko pong pansinin natin, noong Christmas, for God so loved the world that He gave His only Son. Natanggap nating regalo ng ating Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak. At ngayon namang Good Friday, natanggap nating regalo sa pamamagitan ni Jesus ang ating kaligtasan.
Yaran.
Nakikita na po natin kung papaanong nagbibigay ang Ama ay ganun din kung magbigay ang kanyang bugtong na anak. Ibig sabihin, ang Ama ay mapagbigay, nagbibigay, nagreregalo. At kung paanong nagbibigay ang Ama, ganun din, nagbibigay din si Jesus, nagreregalo din si Jesus, nagbibiyaya din ang anak ng Diyos. Mga kapatid, ngayong Good Friday, matuto sana tayo sa Diyos.
Ay mga muti.
Matuto sana tayong magbukas palad. Buksan ang mga palad, buksan ang puso upang makapagbigay. Ang dami pong mga nangangailangan. Ang dami pong mga nawalan ng trabaho. Ang dami po ang nagugutom. Ang dami pong mga nangangailangan ng pagkain. Magbukas palad po tayo, magbigay. Ang Diyos nagbibigay sa atin, sana tayo rin ay magbigay ng biyaya sa iba, sa ating kapwa-tao.
Hindi man tayo sagana sa material na bagay, pwede pa rin nating iregalo ang ating mga panalangin at mga dasal, lalong-lalo na po para sa ating mga frontliners, para sa mga nabiktima ng virus na ito, para sa mga higit na nangangailangan. Mga kapatid, ngayon po ay Good Friday. Good dahil nagbibiyaya ang Diyos, nagreregalo ang Diyos. Sana nga po matuto tayo sa Diyos. Sana gawin nating makabuluhan ang ating pagdiriwang ng Good Friday na ito. Gawing good ang Friday na ito sa pamamagitan po ng paggawa ng good, paggawa ng mabuti, magbukas palad, magbigay, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Amen.